Ano nga ba ang itsura ng happiness para sa'yo? May malaking ipon? May healthy na relasyon? O yung may pag-aalaga sa sarili? Kahit ano pa yan, ang kaligayahan ay hindi pangarap lang. Pwede mo yung simulan. Ngayon na mismo. Ang good news, simple, maliliit na habit lang ang kailangan mo. Kaya eto na ang sampung habit na makakatulong sa'yo para maging mas masaya ka ngayong twenty twenty-five. Number one, tigilan ang doom scrolling. Yung titingin ka lang sana sa phone sandali, tapos boom! Dalawang oras ka nang naka-Facebook. Guilty? Don't worry, halos lahat tayo. Kasi nga talagang ginagawa yung apps para makasipsip ng oras natin. Pero anong kapalit? Kalusugan ng utak mo. May pag-aaral na nagsasabing kalahati ng kabataan mas nagiging anxious at drained pagkatapos gumamit ng social media. Kaya ang unang hakbang, mag-set ng screen-free time. Halimbawa, kumain ng almusal na walang cellphone o i-off ang phone isang oras bago matulog. Kapag nangati ang daliri mo, mag-scroll, palitan mo ng journaling, meditation o simpleng paglakad sa labas. Maliit na bagay lang yan, pero ang laki ng epekto. Promise. Number two, bumalik sa analog moments. Kailan ka huling tunay na nag-enjoy na wala kang hawak na gadget? Matagal na? Oo nga, kasi parang nakakalunod tong digital life. Laging may bagong update, bagong chismis, bagong inggit. Pero tandaan mo, ang tunay na saya kadalasan nangyayari offline. Mag-alaga ng halaman, magbasa ng libro, o mag-nature tripping. Magkaroon ka ng no phone weekends o kahit isang gabi sa isang linggo na totally unplugged. Mag-painting, karaoke, o tambay lang with friends. Basta buong puso kang present. Number three, maging grateful sa maliit na bagay. Minsan kasi, puro reklamo tayo sa mga kulang. Nakakalimutan nating i-appreciate yung meron na tayo. Hello, yung gamit mong cellphone ngayon, dati pinangarap mo lang yan, di ba? Pero bakit parang kulang pa rin? Kasi lagi tayong naghahabol ng next big thing. Gawin mong habit ang gratitude. Magsulat ka ng tatlong bagay na pinasasalamatan mo araw-araw. Sabihan mo ang mga tao sa buhay mo na nagpapasalamat ka sa kanila. Stuck ka sa traffic? Pwede ka namang makinig sa podcast o paboritong kanta. Nagka-misunderstanding kayo? Gamitin mo yun para matuto ng conflict resolution. Gratitude is a skill, and when you build it, boom, mas magaan ang buhay mo.
Number four, bigyan ng halaga ang tunay na pahinga. Sa mundo ngayon, parang kasalanan ang magpahinga. Pero teka, hindi pwedeng hustle lang ng hustle. Hindi lang ito tungkol sa tulog, kundi yung pahingang nagpapakalma sa isip at damdamin mo. Walang budget para sa bakasyon? Okay lang. Mag-stretching ka after every hour. Lumabas saglit. Magpamasaheng pang-stress. Manood ng feel-good na show. Kapag refresh ka, mas maganda ang work mo, mas buo ang presence mo. And yes, mas masaya ka. Number five, palalimin ang mga koneksyon. Bakit nga ba lagi tayong na-attract sa mga taong cold at walang pake? May mga mabubuting tao sa paligid mo. Baka sila na ang kailangan mong i-prioritize. Ang deep connection, hindi basta-basta dumadating. Pinaglalaanan ng effort yan. Kaya ayain mo silang gumala. Magsabi ka ng kwento na di mo pa nasabi kahit kanino. Gawin yung bonding ang isang bagong experience. Bagong theme park, bagong kainan, o road trip. Hindi mo kailangan ng isang daang kakilala. Mas masarap sa pakiramdam yung may tatlo kang tunay na karamay. Number six, mag-ehersisyo pero gawing masaya. Exercise equals pawis plus sakit? Nope. Hindi kailangan ng gym membership para gumalaw. Sumayaw sa sala. Maglaro ng fetch sa aso mo. Maglakad habang naka-headphones at nakikinig sa main character playlist mo. Hindi kailangan perfect. Ang mahalaga, gumagalaw ka. At kapag sinimulan mong ma-enjoy to, exercise becomes self-love. Number seven, tigilan ang pagkumpara. Laging may mas maganda, mas sexy, mas successful sa social media. Pero tandaan, comparison is the thief of joy. Imbis na i-compare ang sarili mo, isipin mo, ano na ang mga nalampasan ko? Baka ngayong taon natuto kang magsabi ng hindi o nag-survive sa mabigat na sitwasyon. I-celebrate mo yan. Di mo kailangan makipagkarera sa iba. Sariling progress mo lang ang kalaban mo. Number eight, i-redefine ang success. Ano ba talaga ang tagumpay para sa'yo? May magandang kotse? Malaking sahod? Or mas maraming oras para sa pamilya? Pwedeng ang success mo ay simple lang. Yung gigising ka na excited kang gawin ang gusto mo. Yung may peace ka. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang mahalaga sa akin? I-align mo ang goals mo sa values mo. At huwag mong hayaan na standards ng ibang tao ang magdikta ng worth mo. Number nine, progress over perfection.
Perpekto? Walang ganun, Mars. At habang hinihintay mong maging perfect lahat, lumilipas ang oras. Gusto mong mag-vlog pero wala kang ring light? Simulan mo na gamit ang natural light. Ang happiness hindi nanggagaling sa perfect result. Galing yan sa progress mo araw-araw. Huwag mong maliitin ang mga baby steps mo. Yan ang tunay na tagumpay. Number ten. Matutong magsabi ng hindi. Saying no equals self-care. Kapag pagod ka na, kapag hindi na tugma sa values mo, kapag hindi na nakakabuti, pwedeng tumanggi. Hindi ka selfish. Pinipili mo lang ang kapayapaan mo. Kung sanay kang uunahin lagi ang ibang tao, subukan mong unahin naman ang sarili mo this time. Mahirap sa simula, pero ang sarap sa pakiramdam. Sa bawat araw na ginagawa mo ang isa sa mga habits na to, pinipili mo ang kaligayahan. At sa bawat araw, may bagong chance ka para piliin yun. Kung kaya ni Adam Sandler sa fifty First Dates na magpakilig araw-araw, eh ikaw pa kaya?